Hello mga kakita-kits! Welcome back sa inyong paboritong showbiz channel, ang Kita-Kits Showbiz. Mainit na usapan ngayon ang tungkol kay Senator Robin Padilla na naging trending sa social media dahil sa mga kontrobersyal na pahayag niya sa Senate hearing. Ano nga ba ang kanyang sinabi at bakit ito ang pinag-usapan ng buong bayan? Stay tuned at alamin natin. Kahapon, sa ilalim ng Committee on Public Information and Mass Media na pinamumunuan ni Senator Robin Padilla, tinalakay ang mga batas tulad ng Anti-Rape Law, Anti-Bastos Law at Safe Spaces Act. Kasama ni Senator Robin sa hearing sina Senator Francis Tolentino, Attorney Lorna Kapunan at mga kinatawan mula sa DOLE. Pero ang talagang ikinagulat ng mga netizens ay ang pagtatanong ni Senator Robin tungkol sa tinatawag niyang sexual rights ng mag-asawa. Ayon sa kanya, ano nga ba ang gagawin ng isang asawang lalaki kapag nasa hit siya pero ayaw ng kanyang asawa? Sinubukan niya itong idaan sa legal na usapin, ngunit agad itong inilinaw ni Attorney Kapunan na ang isyu ay tungkol sa mutual respect at hindi legalidad. Pinilit ni Senator Robin na ituloy ang diskusyon tungkol sa sexual rights, ngunit ipinaliwanag ni Attorney Kapunan na ang respeto sa desisyon ng asawa, lalaki man o babae, ay pinakamahalaga sa ilalim ng Family Code. Dagdag pa niya, wala nang obligasyon ang isang asawang babae na sundin ang asawang lalaki, kundi mutual respect na ang pinaiiral ngayon. Dahil dito, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa social media. Dahilan para mag-trend ang hashtags na Robin Padilla at Mariel. Lalo pa itong naging mainit na usapan dahil sa dami ng bashers na nagkomento laban kay Senator Robin. Narito ang ilan sa mga reaksyon ng netizens. Grabe, 2024 na, pero ganito pa rin ang pananaw ng ibang politiko. At ang pagrespeto sa desisyon ng asawa ay mahalaga, hindi lang sa batas, kundi sa lahat ng aspeto ng relasyon. Abangan natin ang susunod na kabanata sa usaping ito dahil may nakatakda pang hearing sa darating na Lunes, August 19. Kung ano ang magiging takbo ng diskusyon, dito nyo lang malalaman sa Kita-Kits Showbiz Channel. Hanggang sa muli, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang ating channel para updated kayo sa pinakabagong balita at intriga sa mundo ng showbiz. Kita-kits ulit next time!